Ayun, kaibigan Joseph ko. Tahimik. Nag-iisa. Pinanonood lang yung mga dumaraan. Yan, pag ganyan-ganyan lang yan. Pero hindi naman nanggugulo yan eh. Tahimik lang yan. Paminsan-minsan eh, nanghihingi rin. Ayan, pag nakita ko niya, lalapit na yan. Kamusta na? <laughs> Ah. Kamusta? Ah, ano natin ngayon ah? <laughs> Ito si paring Joseph ko. Kaibigan Joseph. Medyo madungis na naman siya ngayon. Ano, kumain ka na ba? Ha? Sige, teka lang. Kuha tayo ng ano mo. <laughs> Medyo pagala-gala uli siya. Eh, malamang ito, gutom na to. Bigyan ko muna ng pagkain. Makakainin ko muna. O, Sir, babay na muna. <laughs> Okay. Sige, okay. Sige po.